Magandang umaga, Susan Maris, no?
Good morning.
Maraming tumugon sa ating panawagan kanina.
Dami, very, very colorful, ha? Ang paligid mo.
<laughs> Para tayong Benetton lang dito eh. Kinikilig naman kami dyan sa kwentuhan dyan sa studio, ha?
Ano daw? Para raw Benetton.
<laughs> United Colors eh.
Lagot ka, sisingilin ka.
<laughs> Ayun, ay kinikilig nga kami dito sa kwento ng dalawang yan. No? Parang yung sinasabi nga, yung estado, yung edad, at anumang balakid, eh, wala yan.
Ah.
Walang imposible sa tunay na pag-ibig. Ito rin yung ating panlasa ng masa dyan sa ating huntahan ngayon.
Oo.
Tinanong natin ang mga kababayan kung ano ang kanilang pananaw at iba rito nga, meron ganyan din klaseng relasyon. Panoorin natin. Ilan taon ka na ba?
59.
59. Eh, yung asawa mo ilan taon?
62.
62 ba? Mas matanda sa'yo.
Mas
Konti lang.
O, anong naging problema?
matanda sa akin.
May ano ba o mas masarap ang samahan?
Ayos naman ang samahan.
Ay, samahan. Mas maganda pag mas matanda sa'yo.
Ah, oo.
Mas mature.
Mas mature eh.
Mas mature. O, hindi kayo nag-aaway.
Hindi naman.
Hindi ka naman nabababae.
Medyo, <laughs> medyo.
<laughs> Dapat hindi, ha? Oo. May asawa ka na?
Meron na po.
Meron na, ilan? Ay, hindi. Ibig sabihin, ilan taon na?
<laughs> 24.
24, ikaw ilan taon?
30.
30. Oh, medyo malaki agwat, ha?
Mababa lang.
Mababa lang.
<laughs>
Oh. Mas maganda ba pag ganon? Mas bata?
Medyo, depende lang.
Dahil, hindi ba siya mature pag ganon? Bata eh.
Hindi naman.
Hindi naman. Ikaw immature.
Ah.
Ikaw ang iniintindi. Ha?
Parehas.
Parehas. Ano gusto mo sabihin sa misis mo?
<laughs> Ah.
Ano gusto mo sabihin sa kanya? Mahihain ka pa! Ilan taon po asawa niyo?
60.
Kayo po?
Ah, 60 rin magkaano.
60. Ay, pareho. Mas maganda ba pag pareho edad?
Oh, okey din. <chuckles> Okey lang.
Okay lang. Oo. Si Mr. okay naman.
Okey naman.
Sa tingin niyo, okay lang pag mas bata o mas matanda yung isa?
Okey din naman 'pag
Igihan.
oo, nagkakaano naman.
Dapat true love lang, no?
Oo.
Ikaw ba true love?
Oo, number 1.
<laughs> Ilan taon na asawa mo?
31.
31. 29 ka, 31 asawa mo. Oh, mas okay ba yun?
Mm. Okey naman kasi mas matanda yung babae.
Anong ibig sabihin? Mas mature siya.
Opo. Siya po.
Baka ikaw immature. Hindi naman.
Mature po.
<laughs> So, mas okay yun.
Okey naman.
Wala kang naging problema. Hindi ka naman naliligaw ng landas.
Wala naman kasi hindi naman.
Hindi naman. Dapat tuwid na daan ka lang, ha?
Opo.
Okay, mahal mo ba siya?
Opo.
Sabi mo.
I love you. <chuckles> Mahal ko misis ko.
Ano pangalan ng misis mo?
Maylene.
Baka magkamali. <laughs> Ano gusto mo sabihin kay Ernest? Sabi mo, Ernest.
Ah, hindi wala akong masabi.
Love you, love you, love you.
I love you, Neng.
Love you, Ernest.
<laughs>
Ayan, nakakakilig talaga. Ito ang ating Friday I'm in Love Week. Eh, no? Ilan lang sa kanila ang ating bibigyan ng pagkakataon na mauna na si Ma'am Lourdes. Ma'am Lourdes, anong gusto mo ipahayag kay Mister?
Ako po si Lourdes Conde, ang asawa ko po ay si Jose Conde Jr. Ibig ko lang sabihin sa kanya na mahal na mahal ko siya at napakaswerte ko siya ang aking napangasawa. Sana ay huwag siyang magbago. At At siya ay mabait na asawa at
Naiiyak ka na ata.
marunong siyang mag-alaga sa pamilya.
Yan. Mahal mo siya, ha?
I love you, Dad.
I love you din, Daddy. Okay. Oh, Joseph, ikaw, pare. Ilan taon na kasal?
5 years.
5 years. So, sino pangalan, Mrs.?
Army Abigail Sisipagan.
Si Pagan. Oh. Ano gusto mo sabihin sa kanya?
Mami, alam ko medyo makulit ako pero mahal na mahal kita.
<laughs> Yan. Pero mangingiyak yan, maluha-luha ka. Oh, sana papa na rin kita. Ang pinaka-last natin, ha, si Mang Severino. Ano bang ang pangalan niyo, sir?
Jaime Similiano.
Jaime Similiado. Oh, ano, ilan taon na kayong kasal ni Mrs.?
1953 pa kaming kinasal.
1953. Ilang taon na kayong kasal ngayon?
Hindi ko na matandaan.
Hindi ko na matanda sa tagal talaga, eh, no? Oh. Ay, ano nga, pakita natin yung litrato, ha? Ito si Mrs., no?
Golden anniversary namin.
Golden anniversary. Ilang years na? Mga 60 plus na, no?
Yan yung 50 years.
50 years ito. Oo. Wagas na pag-ibig talaga. Ano gusto mo sabihin sa kanya?
Ay, mahal na mahal ko yan.
Oo. Mahal na mahal. Oo.
Oh, hanggang ngayon.
Hanggang ngayon, hindi pa rin kumbaga hindi pa rin kumukupas ang iyong pagmamahal.
Hindi pa rin nagbabago.
Tawagin natin si Ma'am. Si Ma'am Belia, si Minyano. Ma'am Belia, mahal na mahal kay ni Sir, no?
Salamat. <laughs>
Golden anniversary ito, no? Anong gusto niyo sabihin naman sa kanya?
Mahal ko rin siya.
Yeah. <laughs> Dapat lahat tayo dito nag-iibigan, no? Kiss na lang kayong dalawa. Yan. Lahat tayo dito nag-iibigan, ha? Balik sa inyo. Dapat tapat at wagas na pag-ibig ang dapat ating nararamdaman sa ating mga puso.
Grabe, 60 years.
50 years, 60 years, 60 years.
Oo, parang si Michael din,
60, 60.
Oo.
kinikilig eh.
Kinikilig ako. Tumatayo nga balahibo ko ngayon, eh. Oh.
Wag ka dyan sa gitna nila. <laughs>
Ayan.
Para ikaw ang anak eh.
Oh, hindi, ano.
Wala na nga siyang dalagang anak, eh, kaya hindi na.
Yeah.
Oo, yun. Salamat, Michael.
Ayun, no.
Nakakatuwa naman. Alam mo, nandiyan naman.
Alright. Okay. Love, love.
Love, love.
Love, love, love you.
Yeah.
<laughs> Balik sa inyo.
<laughs> Salamat, Michael.
Parang Pebrero lang ah, Maki ah.
<laughs> Happy Valentine's.
Salamat, Michael.